Guys, mag-ingat po kayo sa mga hackers. Yung mga hackers na nagpapanggap na Meta team or galing kay Facebook na ang ginagawa nila ito guys, halimbawa ganyan, ang ginagawa nila is kunwari magagawa sila ng magpo-forward sila na kunwari is to be deleted na yung Facebook page mo at kailangan mo mag-appeal. Huwag po kayong maniniwala sa mga ganyan. Kasi pag nag-appeal kayo guys, kukunin nila yung information mo, yung page mo, yung pangalan mo, lahat niyan. After nun, huwag ka na magtaka kung makuha yung page mo. Kaya sa mga ganito guys, mas magandang i-block na ninyo agad. Huwag na kayo mag-report kasi pag ako, ang ginawa ko nung when I did reporting, after that, nakikita ko, ang daming reporting sa mga post ko or sa mga pinopost namin. Ibig sabihin yan, naghihiganti din sila pag sila ay pinost. Kasi malaking community ng mga hackers na yan. Kaya mag-ingat po tayo. Yung nagsasabing 24 hours na lang at mawawala na yung page mo, huwag po.